Hello ka mga kabit, another day, another vlog na naman tayo. So ngayon, tingnan natin kung anong betta to. Kaso, yung mga ganito nila, hair nila, ay nagkakadikitan. Tingnan natin kung ano to. Let's go! So dito natin titingnan yung mga betta natin. Ito yung may ano ko, yung betta ko. So, itong betta ko, nagkakadikitan yung mga balhibo niya. So, wait lang. Let's go. Pakainin muna natin sila. Let's go. Wait. Ano ba to guys? Female or male? Ito rin yung pagkain nila. Let's go. Double tail ba to siya? Or hindi? Wait lang ha. So, pakainin ko na sila. Let's go. Oh, ito po yung mga pagkain nila. Oh, kumain sila. Kumain siya eh. Ito rin. Pasensya ka na. Pasensya na kayo ha. Kung ganito lang, wala kasi akong aquarium. So, wait lang. Let's go. So, ibalik na natin sila. Let's go. Balik na natin sila. Ito. At saka yung isa dito rin. Wow. Itong pagkain nila. Lalagyan natin. Sino nakakaalam nito? Comment lang. Nakakaalam nito. Na, double tail ba to or ano? Normal betta ba to? Or ano, ganun. Yun. Female ba yun or male? Ito, gapi ko ang dalawa. Dalawa kong gapi. So, yun lang. Bye-bye! Huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe, mag-like, at click yung button. Thank you! Bye-bye!